Alisin na yung ating pong ginagawa po ngayon na pagtutok pa rin dito po sa West Philippine Sea. Lalong-lalo na po ngayon na at binabanggit ng National Task Force for West Philippine Sea. Ito nga po nga pinakabagong Pulse Asia Survey na nagpapakita po ng mataas na tiwala ng publiko sa polisiya ng pamahalaan hinggil nga po dito sa transparency at sa matibay na pagtanggol sa soberanya ng Pilipinas sa ating po nga West Philippine Sea. Yes, mga kabombo, dahil patuloy pa rin po tayo na tututok po dyan na dahil yan po ating karagatan na. Hindi po tayo dapat po na alisin na ang pag-uusapan po ang West Philippine Sea. Dahil yan po ating soberanya, teritoryo, ang ating po nga likas na yaman, ang food security ng ating po nga bansa. Kailangan po natin yan at hindi mismo ito po nga China ang siyang naghahari-harian na sa ating po nga West Philippine Sea. Na ang nasabi po nga pinakahuling survey po na yan ay malugod pong tinanggap po ng National Task Force for the West Philippine Sea. Na ayon mismo kay National Security Advisor at NTF West Philippine Sea Chairperson Eduardo Año, patunay ang resulta ng survey na nanatiling buo ang suporta po ng sambayanang Pilipino sa mga hakbang ng pamahalaan upang ipagtanggol ang karapatan ng bansa sa karagatan. At hindi lang po yan, mga kabombo, ipinahayag din po nitong si Año ang pasasalamat sa tiwalang ibinigay po ng publiko sa mga kasaping ahensya ng National Task Force to West Philippine Sea, kabilang po dyan ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy, ang Armed Forces of the Philippines, dahil ayon po sa survey, 41%, mga kabombo, ng mga respondents ang pumili sa Philippine Coast Guard bilang pinaka-pinagkakatiwalaang ahensya ng gobyerno pagdating sa mga ulat at impormasyon na kaugnay sa West Philippine Sea. Dagdag pa riyan, 94% ng mga lumahok sa survey ang naniniwalang dapat ipagpatuloy ng Pilipinas ang transparency policy at patuloy na ilantad ang mga mapilit at agresibong hakbang ng China sa ating karagatan. At hindi lang po yan, tiniyak din po nitong si Secretary Año na palalakasin pa ng NTF West Philippine Sea ang pagpapatupad po ng transparency policy upang patuloy na ipakita sa publiko ang katotohanan sa bawat iligal at mapanlinlang na aktibidad ng China sa ating po nga karagatan. Well, hindi lang po yan dahil 77% din po ng mga Pilipino ang naniniwala nga ang Estados Unidos ang pangunahing bansang maasahan ng Pilipinas sa pagdating sa pagtulong sa seguridad at pagtanggol ng bansa. Isang indikasyon na, mga kabombo, ng matatag na ugnayan at alyansa sa pagitan ng dalawang bansa. At ayon nga kay Año, pinatitibay ng resulta ng survey ang pangailangan ng Pilipinas na palakasin ang pakikipag-ugnayan sa mga bansang may kapareho nga paninindigan sa pagtataguyod po ng rules-based international order at malaya at bukas na Indo-Pacific region.
At tiniyak po ng National Task Force to West Philippine Sea na sa ilalim po ng National Security Council, mananatili itong matatag, tapat at bukas sa lahat ng aksyon para protektahan ang pambansang soberanya, karapatang soberanya, mga kabombo at katotohanan na tungkol dyan mismo sa may West Philippine Sea. Kaya nga, mga kabombo, huwag tayo nga manahimik sa ginagawa pong harassment po ng China sa West Philippine Sea. Dahil alam naman po natin na sawa na po tayo sa pang-aabuso at harassment po ng China sa ating pong sariling karagatan. Kaya ito na po yung panahon na para tayo po ay magtiwala na dito sa gobyerno na hindi po tayo nais po makipaggera, kundi pagprotekta lamang po yan sa ating pong soberanya. Dahil alam po natin, taon-taon na paulit-ulit natin nakikita yung mga parehong eksena. Mga barko ng China na umaangkin, naninindak at humaharang sa mga mangingisdang Pilipino sa loob mismo yan natin pong exclusive economic zone. Nasa kabila po ng mga malinaw na ebidensya at desisyon ng International Tribunal na pumapabor po sa Pilipinas. Itong patuloy po na paglabag at paghamon ng Beijing sa ating pong karagatan. Kaya ito ay hindi simpleng isyu ng teritoryo, ito ay usapin ng dangal at kabuhayan ng bawat Pilipino. Kaya dapat po tayo, mga kabombo, na lumaban po dito, no? Ang laban po na ito ay hindi lamang laban ng gobyerno, ito ay laban ng sambayanang Pilipino para sa katotohanan, karapatan, kinabukasan ng ating pong bansa. Kaya nga hindi po tayo tatalikod, hindi tayo matatakot, at higit sa lahat, hindi tayo papayag na muling agawin or aagawin sa atin ang ating pong West Philippine Sea. Oras natin, mga kabombo.